Ang magtatanong sa kabila mo si Brother Eli Soriano po.
Ang aking unang tanong, kapatid na Elmer, sabi mo umanib kayo sa pananampalatayang Israel. Meron ba sa Israel na pangalan na Remnant Israel Yahweh Assembly in Yeshuah Messiah? Meron bang grupong ganyan sa Israel?
Meron po. At sa katunayan po, meron po akong papilis. Kaya hindi ko dala rito. Ako po ay inordinahan ni Elder Pete Baca for the second time, ay kay Elder George Garner, Elder Jerry Helan. Sila po yung mga Hudyo or mga Israelita. Ako po ay isa sa tagapangarap po nila dito sa Pilipinas.
May kasamahan kayo sa Israel.
Oho, meron no. Maraming tawag sa pananampalataya Israel sa ngayon. May Messianic Movement, may tinatawag itong Sacred Name Believer Movement, may tinatawag itong Judaism or Sabbath Keeper, maging sa Amerika. Iisa po ang aming pinaglalaban at aming layunin ang alin? Ibalik ang katotohanan.
Pwede ba, kapatid, sa ibang pagkakataon kung sakali ay ipakita mo sa amin yung papel na sinasabi mo na kayo ay binigyan ng karapatan ng mga taga-Israel?
Brother Soriano, una muna, gusto ko muna pong ang itanong mo sa akin ay yung related sa ating tema muna kasi yun ang aking diin na ngayon eh.
Hindi, lahat ng sinabi mo, may karapatan akong magtanong. Lahat ng sinabi mo. Huwag kang magsasalita ng isang bagay na hindi mo gustong itanong ko sa'yo. Kaya ko sinasabi yan dahil yan ang umpisa mo eh.
Ang pananampalataya po namin ay nagmula at nanggaling sa pananampalatayang Israel.
Yan ang umpisa mo. Nagbigay ka pa ng halimbawa, yung mga Pilipinong Islam o mga Muslim, di naman mga Arabo yan, di ba? Kung natatandaan ng mga audience kanina, diyan ka nag-umpisa, kaya diyan ako nag-uumpisang magtanong.
Bagamat kami mga Pilipino ay pananampalatayang Hebro ang aming tinanggap. Gaya din sa Pilipinas, maraming mga Islam dito o mga Muslim. Pero hindi sila Arabiano, mga Pilipino ang kanilang citizenship. Pero ang pananampalatayang tinanggap naman nila ay Islam. Gaya ng Roman Catholic, hindi naman sila taga-Roma, pero mga Pilipino.
Ngayon, sa kumpirmasyon mo, meron kayong kasamahan taga-Israel. Yun lang naman ang gusto kong malaman eh. Kung ikaw eh, ang pananampalataya mo nag-umpisa rito sa Pilipinas o nag-umpisa nga talaga sa Israel. Yan po ang una kong tanong sa'yo. Ngayon, ang ikalawang tanong ko ganito. Sabi mo, May ilan na mga utos ng Diyos na na-remodel.
Ay dapat niyong batas niya ay hindi magbabago. Mayroong ilan na para sabi natin parang na-remodel.
Sabi mo kanina, no? Ano yung ilan na na-remodel na sinasabi mo?
Okay, salamat na marami sa tanong ni Brother Soriano. Sa lumang tipan, <clears throat> dati, yung mula kay Adan at Eva, pag nagkatay sila ng tupa, dahil sila nagkamali, nagpapatay sila ng tupa. Sa bagong tipan, dumating na po yung tunay na inaaninuhan noon. Ang tawag doon sa English ay sacrificial offering. Hebrew 10, 5 hanggang 6 yun. Pakibasa natin, Brother Elmer. Hebrew 10, 5 hanggang 6. Dali, baka maubos ang oras. Mas maganda marami silang may tanong. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin inihanda mo. Sa mga handog na susunugin at mga haing patungkol sa makasalanan ay hindi ka nalugod. Ito po yung tungkol sa sacrificial offering na dumating na nga ang tunay na inaaninuhan ng mga handog ba? Pag nagkasala ka noon, malaki-laki, baka, kalabaw o kaya kambing o tupa. Pero kawawa yung mahirap eh, kung wala kang hasyenda.
Ang ibig mo ba sabihin, kapatid na Elmer, yang handog na yan na susunugin patungkol sa kasalanan, utos yan kay Eva at kay Adan?
Hindi lamang kay Eva at Adan, sa lahat po, sa Israel.
Pero nag-umpisa yan kay Eva at kay Adan, sabi mo.
Doon nagsimula. Oh, doon. Yung paghahandog ng tupa.
Ang tanong ko sa'yo, saan mo mababasa na sinabi kay Eva at kay Adan na maghandog ng mga hayop na susunugin?
Ang ibig sabihin mo kanina sa akin na ang nilalarawanan o mayroong pagsasalarawan na pagbabago. Halimbawa, yung nung una sa tupa. Dito sa Genesis makikita mo
Hindi mo nakukuha yung tanong ko, kapatid na Elmer. Sabi mo, nag-umpisa yan kay Eva at kay Adan at saka sa iba pa. Ang tinatanong ko lang, saang talata sa Biblia mababasa na iniutos kay Eva at kay Adan maghandog ng mga hayop na susunugin?
ang ating pinag-usapan nito, Brother Soriano, una-una ay tungkol sa
Alam ko yung usapan natin. You are under cross-examination. Sagutin mo lang yung tanong ko, sana mamagitan ng ating moderator. Kasi ikaw ang may sabi, hindi naman ako eh, na yan utos kay Eva at kay Adan at sa iba pa. Tinatanong ko lang naman sa'yo yung talata. Madali naman ako kausap eh. Meron bang talata sa Biblia na nagsabi ang Diyos kay Eva at kay Adan na maghandog sila ng mga hayop na susunugin?
Ito hindi nga ho direkta, pero sila no naghahandog ng tupa. Na ang tupang ito'y lumularawan.
Ganito. Kung sabi mo sila naghahandog, saang talata sa Biblia mababasa mo si Eva at si Adan naghahandog ng tupa?
Genesis 4, bagamat hindi dito hindi dito literal na si Eva at Adan mismo, dito nakita tayo sa Genesis mismo, sa aklat ng Genesis. Sa 4, 1 hanggang
Hindi ba totoo yung nasa 4:1 hanggang 7 ng Henesis, ang naghahandog dyan eh si Abel at saka si Cain, hindi naman si Eva at si Adan?
oho, eh di ba anak nila si Abel at Adan?
So, ang naghahandog si Cain at saka si Abel, hindi si Eva at si Adan. Ganon.
Kung sinusunod ito ng anak, ito'y under, mula ito sa magulang din, nakita sa magulang. Anak niya ito eh. Hindi naman sumuway si Abel sa utos eh.
Pero si Cain sumuway sa utos.
Noong nakasala siya, nag-alay siya ng tupa.
Pero ba si Cain ba sumuway sa utos, kapatid?
Nagkasala siya sa utos dahil pumatay siya eh.
O di ba siya anak ni Eva at ni Adan? Bakit siya sumuway sa utos? Kaya ang punto ko sa'yo, hindi ko mo ginagawa nung anak, eh yun ang ginagawa ng magulang. Hindi ganon. Huwag tayong mga has na lalagyan natin yon. Ganun pa man, naintindihan ko na ang punto mo. Ang susunod kong tanong, sino ba ang nag-utos sa kanila na maghandog ng haing susunugin?
Sino nag-utos?
O, kay Cain at saka kay Abel na maghandog sila ng mga hain, sino ba nag-utos sa kanila?
Alam nyo, kapatid, kung naalala mo yung sinabi sa akin doon sa kanabutas, di ba? Si Abraham, nagbigay ng ikapo, pero hindi inutusan kay Melchizedek. Hindi ba ikaw pa maliwanag na may sabi niyan?
O, ayan. Pero ngayon, ang tanong ko sa'yo, sabi mo kasi utos yon yung paghahain ng mga tupa. Sabi mo nga, na-remodel dahil dumating na yung anino, yung pinanggagalingan ng anino, di ba sabi mo kanina, no? Di ba sabi mo utos yon? Sino nag-utos nun? Sabi mo kasi utos eh. Ikaw ang may sabi, hindi ako. Sabi mo, utos yon, kaya lang na-remodel. Ang tanong ko sa'yo, sino nag-utos nung paghahain ng mga tupa o ng mga hayop?
Ang hinihintay ko sa iyong itanong sa akin, Brother Soriano, yung pinaksa ko tong
Hindi, yun ang tinatanong ko, wag mo akong turuan ang itatanong ko sa'yo. Mamaya, hindi rin kita tuturuan ng itatanong mo sa akin. Ang tanong ko sa'yo, sabi mo kasi, utos yun, na niremodel lang. Ang tanong ko sa'yo, sino ba nag-utos nun, nung maghandog ng mga hayop? Sino nag-utos nun? Simple naman yung tanong ko eh.
dito po, sa ayon sa record sa Biblia, lahat po yan na utos na makikita sa Biblia, galing yan sa Diyos,
Pakisagot na lang po.
Ayon. Sa makatwid, utos ng Diyos yan. Kung yan ay utos ng Diyos, sabi mo ang Diyos ay hindi nagbabago. Bakit ang sabi mo kanina ay niremodel yan?
ay dapat niyong batas niya ay hindi magbabago. Mayroong ilan na para sabi natin parang na-remodel. Magbigay ko sample sa Brother Soriano. Gaya ng 10 utos, isinulat sa bato. Sa bato, niremodel, nilagay sa puso't isipan. Di ba man nagkaroon ng pag-remodel pero nalipat lamang yung utos mula sa bato patungo sa puso't isipan?
Sinusundan lang kita doon sa sinasabi mo. Sabi mo kasi, utos yan ng Diyos. Eh sabi mo, ang Diyos ay hindi nagbabago, ba't naman ni-remodel yung utos niya? Di ba sabi ko sa'yo, yung tinatanong ko sa'yo yun eh. Maglagay ka ng katwiran para sa kapakanan ng tao. Kung ang mahalaga sa'yo, kaligtasan natin, sagutin mo ako ng tapat. Sabi mo, utos yan ng Diyos. Sabi mo rin, ang Diyos ay hindi nagbabago. Eh di dapat hindi rin magbabago yung kanyang utos. Yun ang konklusyon mo eh. Yun nga ang tema natin eh. Sabi mo, walang pagbabagong naganap. Eh ikaw na rin na nagsabi, ni-remodel ng Diyos. Eh ba't ganon? Meron ba namang walang pagbabago tapos nire-remodel? Yun ang tinatanong ko sa'yo ngayon. Ano ang katwiran mo ron?
Walang naganap na naalis. Yung pagkakasulat na i-transfer mula sa bato patungo sa puso, pero yung nilalaman.
Wala akong sinasabing mula sa bato, ikaw ang may sabi nun. Ang tinatanong ko sa'yo, yung paghahandog. Sabi mo, utos ng Diyos yun, yung paghahandog ng hayop. Eh ngayon, hindi na. Dahil sabi mo, kawawa naman yung mahihirap. Wala namang ihahandog na tupa. Sabi mo pa kanina eh, di ba?
Pag nagkasala ka noon, malaki-laki, baka, kalabaw o kaya kambing o tupa. Pero kawawa yung mahirap eh, kung wala kang hasyenda.
Kaya nga tinatanong ko sa'yo, ano ang katwiran ng Diyos mo ron? Kasi hindi yun ang Diyos ko eh. Ano ang katwiran ng Diyos mo? Nasabi mo kanina, walang pagbabago ang Diyos. Eh ba't ngayon eh, inalis niya yung utos na paghahandog dahil kawawa naman yung mahihirap? Yun ang tinatanong ko sa'yo, anong katwiran doon?
Wala namang naalis na utos eh, Brother Soriano.
Hindi, sinabi mo ni remodel eh. Asan mo mababasa na yung paghahandog ni remodel?
Bibigyan kita ng sample. Yung remodel mula sa utos, sa bato, nilipat sa puso't isipan hanggang bagong tipan. Ganon din ang pagkakasulat. Hebro, pakibasa niyo sa Hebro. Hebreo 8. Hebreo 8, talatang 10. Ito ang sabi. Umpisa natin sa 9. Hindi ayon sa tipan, aking ipinakipagtipan sa kanilang mga magulang, ng araw na sila'y aking tangnan sa kamay. O,
Di yan ang tinatanong ko, kapatid. Ang tinatanong ko yung tungkol doon sa hayop na ihahandog. Doon pa lang naman ako, mamaya tayo pupunta dyan. May oras pa naman eh. Ang tanong ko, saan na yung hayop na ihahandog? Utos ng Diyos yun, pero ni-remodel niya. Saan yon?
ito'y pagsasalarawan ng pagsagot ko sa Brother Soriano dahil doon ka pumasok ng tanong. Ang tanong mo ay tungkol sa paghahandog, tungkol sa tupa. Yun ay pagsasalarawan ko lamang tungkol sa kautusan. Na mayroon mang yung pinaglalagyan, pero yung utos mismo, yung eksaktong utos, tuldok ko dito, walang pagbabago. Yung pong titinagan namin, walang pagbabago yung nilalaman.
Ayon, kung walang pagbabago yung eksaktong utos, ibig sabihin, yung nilalaman, yung eksaktong utos, dapat hanggang ngayon maghahandog pa rin tayo ng tupa. Di ba ganon?
Kaya nga po kami, Brother Soriano, taon-taon, mayroon kaming tinatawag na Passover or Paskwa. May Passover ho kami. Yun po ay hindi na kami nagkakata.
Kapatid, alam mo, wala akong pakialam doon kung may Paskwa kayo kung wala. Yung tema natin ang pinag-uusapan natin. Sabi mo, walang pagbabago yung Diyos na kinikilala mo. Eh sabi mo kasi, yung utos na paghahandog ng mga tupa, utos ng Diyos yun. Eh bakit ngayon hindi na? Sabi mo nga, yung mahihirap, di makakapaghandog. May pagbabago ba o wala?
Yung pinaglalagyan, mismo yung dumating na mismo yung inaniwan. Hebreo 10:1. Sapagkat ang kautusan na may isang anino ng mabuting bagay na darating, hindi ang tunay na larawan ng mga bagay.
10 segundo na lang po ah.
O hindi ang tunay na larawan noong diwa.
4, 3, 2, 1, 0.
Naroon, Brother Soriano.
Tapos na po.
Ay.
Susunod naman po si Brother Eli Soriano naman po.